Ayan kuya, ibibigay ko na yung ano, yung binigay nyo para sa kapatid ko. Thank you so much, kuya at ate. Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from U S A.
Ay, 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 ay.
Ayan o. Ayan.
Thank you, sir, ma'am, sa ayuda. Early Christmas gift. Thank you, thank you, thank you.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Ngayong araw na to, magdi-deliver tayo ng bigas na tatlong piraso. Uh, di-deliver natin sa Tabuyok at sa Binalonan mga Kanoypi. May order na naman sa atin. Ayan, kahit papano gumagalaw yung business kong bigasan, di ba? At itong tindahan ni misis, sarado kasi walang magbabantay. Nasa school pa si rin yan at si misis nasa hospital pa, nagbabantay kay Baby Erica, di ba? So tapos na rin akong nagpakain ng aking mga alagang manok. Okay na. Nakapagpalit na rin ako ng mga tubig nila. O bukas ulit na papalitan yan. At mamayang hapon, magpapakain sa rin yan ng mga manok. Yan. Okay? So, i-deliver na natin yung ano, yung tatlong pirasong bigas na binuhat ko na mga Kanoypi. Nandun na kay Mia. Bale, nung natapos akong nagpakain kanina ng mga manok, dineliver ko na kay Mia. Ayan. Nagpalit na rin ako ng ano, ng damit kasi sobrang pawis kanina. Ayan. Bale, nakalabas na rin ako kanina mga Kanoypi. Nakapamasada na rin ako. Anong oras na? Alas onse na ng umaga. Ngayon pa lang tayo na mag-uumpisa na mag-vlog. Ayan, di na ako nakapag-vlog kanina nung lumabas ako kaninang six thirty ng umaga. Tanghali na naman. Puyat talaga mga Kanoypi. So okay lang yan, nakapamasada naman tayo ng maayos kanina. Siguro naka two hundred plus din ako na pasada yung kita ko. Ayan, dadagdagan na lang natin mamaya. Mamamasada pa tayo bago tayo mag-deliver. So nandito na yung bigas na tatlong piraso. Nilagay ko muna dito sa ano. Nilagay ko muna dito sa taas. Ayan, sa carriers. Tapos nandyan sa likod. Binakante ko muna dito sa loob para ano, para kahit papaano kung may madaanan tayong pasahero dyan, pwede nating kargahin, di ba? Bukas nga pala, coding din ni Mia. Kaya mamaya, Pagkatapos kong mag-deliver, siguro pagkatapos ng tanghalian, mga alas dos na siguro ako makakapunta ng ano, ng Dagupan kay misis at kay Baby Erica, di ba? Papasyal na naman tayo doon. Hopefully na makauwi na talaga sila. At para makita nyo na rin yung itsura ng aking anak, di ba? Alam kong inaabangan nyo yan mga kanoypi na ano, makita siya. Okay? Let's go. Ayan, palabas na tayo. Saan ka, Ding?
Public ko.
Ha?
Public.
May isa pa.
Yupang po.
Yupang. Yupang. Thank you. Sa may public ka na, Ding. Dayton! Saglit lang, ha.
Ah, thank you, thank you.
Thank you. <laughs> Thank you, thank you.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung dalawang pasahero natin na na-pick up sa Nanquesan. At may isang subscribers pa tayo na nabigyan ng sticker. Ayos. Thank you so much, Kanoypi. Bali, papunta na tayo ng Tabuyok at Binalonan. Ayan mga Kanoypi. Dadaan din tayo sa Wheeltek mamaya, baka nandun na yung plaka ni Mia. Sitio Tabuyok, welcome! Ayan mga Kanoypi, na-deliver ko na yung dalawang sakong bigas. Hatid na lang natin yung isa pa sa Kamanggahan, sa kapatid ko. Nag-order din kasi siya mga Kanoypi. Sinasabay ko na lang pag ano, nakapag, nagdi-deliver ako dito sa ano, sa Tabuyok. Ayan. Para isang biyahe na lang. Okay. Alright. Sir, damog ko na dito. Aji plate number.
May O R sir kayo dala, sir?
Ay, daji ko. Hindi ako muna nabasa eh.
Hmm. Atin na natin na, basta kami.
Ang July, sir. Wala pa pong July na dumadating, sir.
Nagbayag man.
Opo. Wala pang dumadating, sir, na July. June pa lang po ang meron.
So, wala pa rin daw mga kanoypi yung plate number ni Mia. Almost ita- isang taon na. Isang taon higit na mga kanoypi. Uh, one year and two months na na ano, nakuha ko si Mia. Hanggang ngayon wala pang plate number. Grabe siya, no? Ang tagal niyang ibigay. <laughs> Nauna pa ata mga kanoypi yung manghulugan na nabigay kaysa yung cash. So yan, dire-diretso na tayo ng Kamanggaan para ma-deliver na tong ano, tong bigas. At ibibigay ko na rin yung binigay ni Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from California, U S A na pera para sa kapatid ko. May binigay sila mga kanoypi. So ngayon na natin ibibigay. Order mo. Order mo.
Oh, yan. Katang ka nga sumag. Oh, na lang.
Ayan kuya, ibibigay ko na yung ano, yung binigay nyo para sa kapatid ko. Thank you so much, Kuya at Ate. Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from U S A.
Ay, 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 ay.
Ayan o. Ayan.
Thank you, sir, ma'am, sa ayuda. Early Christmas gift. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Thank you.
Isang libo.
Ay, oh.
So ayan kuya at ate, thank you so much. Nabigay ko na sa kapatid ko yung pinabibigay niyo na pera. Ayan. Na-deliver ko na rin mga kanoypi yung ano, yung bigas.
Thank you po.
Nandiyan na. Okay.
Thank you.
Kanoypi, alis na tayo. Panakon. Yan. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bumili ako ng toasted siopaw. Gusto rin ni Rinyan to at ni misis mga kanoypi. So bibigyan natin si Rinyan at yung iba dadalhin ko sa Dagupan para ibigay kay misis. Okay? At kakain na rin kami ni Rinyan mga kanoypi, nagugutom na ako. Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa kusina ngayon. Nagluluto na ako ng tinolang manok. Ito yung babaunin ko papuntang Dagupan. Ito kasi yung request ni misis na ano, na ulamin niya. Gusto niyang mag-ulam ng tinola. Ayan, nandito na yung karne ng manok. Ayan, pinapakulo ko na mga kanoypi. Naigisa ko na rin kanina yan. Pinapalambot ko na yan. At nandito na yung sayote. Ito yung magiging ano, ito yung magiging sahog niya na gulay. Malunggay sana, kaso pinutol yung malunggay namin dyan mga kanoypi. Mataas na kasi masyado kaya tinabasan ng aking kapatid. So wala tayong dahon ng malunggay ngayon. Kaya sayote na lang yung ilalagay nating sahog nitong tinolang manok. Ala Kanoypi, di ba? Nagpainit na rin ako ng tubig na mainit. Lalagay ko na lang sa thermos. Dadalhin natin doon.
Okay? Ayan mga Kanoypi, bali papunta na tayo ng Dagupan. Andito na yung bit-bit natin. Ayan, yung kanin tapos yung ulam, mainit na tubig. So tara na mga Kanoypi. Makikisabay daw sila Renyan at Bentong papuntang school. Bali half day lang kasi yung pasok nila. May gagawin nata doon sa school kaya pupunta na naman sila. Let's go, let's go!
Hi guys. Grip grip pa pa. Hi guys. Kami school.
Tara na mga Kanoypi! Let's go, let's go! Shout out! <laughs> Eh, taga ron sa amin yan mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi. Nandito na naman tayo sa Region one. Ayan, dito na tayo mga Kanoypi. Okay. Dalhin na natin yung mga kailangang dalhin. <laughs> Let's go, let's go.
Ito na tayo dun kay misis. Ayan mga kanoypi, iuwi na natin yung ibang bit mga gamit dito. Para konti na lang yung matitira dito sa ano, kay misis. Yeah. Okay, goodbye.
Bye, Kanoypi. <laughs> Ingat.
Oo. Ayan, uwi na naman tayo mga kanoypi. Dinala ko na yung ibang gamit dito. Para konti na lang yung natitira dyan na gamit. Alright, punta na tayo kay Mia. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, uh, nailagay ko na yung mga gamit ko dito kay Mia. Ayos na. So kanina, inantay ko talaga na mag-update si Doktora Poa about kay Baby Erica. So sabi niya, maganda naman na lahat yung mga ginagawa nilang test kay Baby Erica. Wala nang problema mga kanoypi. At antayin na lang na matapos yung pag-inom niya ng antibiotic, yung gamot niya. Sabi niya after three days, at yung last na araw niya, i-C C B C daw si Baby Erica. Gagawa sila ng test. Pero pag okay na yon, pwede na kaming umuwi mga kanoypi. Kaya good news yon na sana uh, walang problema sa magiging C B C niya, yung test na gagawin niya after three days. So sana maayos mga kanoypi para makauwi na rin si Baby Erica at si Missus sa bahay, di ba? Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta, sa prayer na ginagawa nyo para sa aking anak na gumaling agad. Thank you so much sa walang sawa niyong suporta mga kanoypi. So thank you, thank you so much. Mamaya pag uwi natin sa bahay, saka na lang ako magsha-shoutout sa inyong lahat. So, thank you so much. Kita-kita na lang tayo mamaya sa bahay mga kanoypi, no? Okay? Maganda yung sinabi ni Doktora Pua kanina. Good news. <laughs> Sana wala nang problema talaga para makauwi na kami. Okay mga kanoypi, uwi na rin ako sa bahay. Kita-kita tayo mamaya.
Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog. At magsha-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At marami-rami to, kaya tapusin nyo hanggang dulo mga kanoypi. So umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from California, U S A. Shoutout na rin tayo kay Sir Noel Talpe, A K A Amanda Fox from Region one. Shoutout sa'yo, sir. Shoutout na rin tayo kay Joy from Cebu City. Thank you so much. Shoutout na rin tayo kay Ate Marilyn Benta from Illinois. Thank you, thank you so much, ate. Shoutout na rin tayo kay Nestor De Leon. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin tayo kay Roger Hilario. Shoutout na rin kay Ernesto Arcillo. Shoutout na rin kay Ana Day. Shoutout na rin kay Pample Mose. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout na rin kay Romel Mercado. Shoutout na rin mga kanoypi sa Family Bautista. Shoutout na rin sa Family Ferrer from Dubai, United Arab Emirates. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout na rin kay Our Simple Way of Living from Cabuyao, Laguna. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin mga kanoypi kay Welder Lebran. Shoutout na rin kay Ben Cruz. Shoutout na rin kay Roy Castro. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Hutch Libby. Shoutout na rin kay J B T Vlog. Shoutout na rin kay Doc Master J. Shoutout na rin mga kanoypi kay Emer Gons. Shoutout na rin kay Catrice Vlog from Pampanga. Shoutout sa iyo, Uncle. Shoutout na rin kay Felipe Santiago. Shoutout na rin kay Mickey T V. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior ng Taiwan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Haji Songalia from New Jersey, U S A. Shoutout na rin kay Sherwin J. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mac Molina, kay Mel Molina at family Sindana o Sinjana. Greetings from Rolly Boy Sinjana.
Shoutout na rin kay Calzada Europa. Shoutout na rin kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Richard Santos. Shoutout na rin kay Eloisa Bilila. At dyan na naman nagtatapos ang ating vlog mga kanoypi. So sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang at antay-antay lang sa pag-reply ng comment nyo. At pag na-replyan na yan, masya-shoutout na natin. So maraming maraming salamat na naman sa pagsama ngayong araw na to sa aking video vlog. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.